Pagtapos nito at nakabelo na tayo, selector naman natin sa high. So, 5, 5 high.
Let's go. Go.
It's you and I.
Ayun, hello po mga kamangyan at isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. At welcome back po sa panibago na naman ating vlog. Ano po? At ngayon nga po ay araw ng Lunes, February 21, 2022. At ngayon po ay nandito kami sa bypass ng Jaro, Iloilo. At dahil nga sa ibang mga kalsada is medyo alanganin tayong mag-demo ng mga tips para sa mga ka-truck drivers natin na beginners na gagamit ng mga ganitong unit. Ano po? Ngayon nga po ay mag-share tayo ng ating mga natutunan kung paano i-drive ang Hino 500 series na 10-wheeler po. Pero bago po yon, ay huwag niyo pong kalilimutang suportahan ang ating munting channel. At huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, paki-subscribe na rin po. Pwede rin po kayong mag-iwan ng comment dyan sa comment section at hit the notification bell. Po natin simulan mga kamangyan. Pasok muna natin yung konting intro natin. Ano po? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bertong Mangyan at gumagawa po ako ng video na tungkol sa mga biyahe, driving tutorials at buhay ng isang truck driver dito sa Pilipinas. At kung ibig po ninyo ang mga ganitong content, feel free po na bisitahin ang aking YouTube account na Bertong Mangyan Vlog at pakipindot na rin po ang subscribe button at bell icon, at ito po ay malaking tulong sa amin. Maraming marami pong salamat. Ayun, tara mga kamangyan, at umpisahan po natin na i-demo ko yung paano magpindot ng Hino 500 series na 10-wheeler. Ano po? Tara po. Ayan mga kamangyan, ito po yung panel board ng ating Hino na 500 series. Ano po? At yung iba pong Hino is nandito yung mga pindutan ng mga hazard niya sa gilid na ito. Pero ito po nandito na lahat. Sa kung i-hazard mo, pipitikin mo lang pataas. Pa-hazard na yon. And kung pag gagalawin mo ang wiper, pipindutin mo lang, high and low yan. Tapos balik. Then house nito is dito na rin po. Yan, ito na rin po.
Tapos right, yan. And meron din po ditong selector. At kapag ito po ay gagamitin natin sa mga matatarik na lugar. Ito po. At ito po yung ating fog light switch. At ang aircon po nito mga kamangyan sa Hino is totally made ng Japan. Ano po, original po yan. Pinaliwanag rin po ng taga Hino sa amin kung ano nga, kung saan galing ang aircon nito. Napakaganda po, napakalamig. At hindi ko naman po sinasagad yung selector niya. Pag araw, nakakasagad po talaga yan. Hindi naka number 1. So malamig na rin. Pero pag gabi, nakaganto lang siya kasi sobrang lamig. Then pag sobrang lamig na, nag-heater naman kami. Yan. At ito po yung drive master ng Hino. Ano po mga kamangyan? Nandito po is makikita natin kung ilang kilometro na ang ating tinakbo, ilan na yung nakain nating diesel, gano'n. Nandito na po lahat yan. Ito po yung drive master indicator niya. Pwede po tayong humingi sa kanya ng print. Ipiprint po natin. I-print natin yung tinakbo niya kasi nga bagong-bago to. Yan, ang tinakbo ko. Bali nasa 4,000, nasa 5,000 na ako. 5,709, ano po, 0.6. Sa fuel naman, yung gas consumption ko, simula't simula nung umpisa, ito na po yun. 1,537.22 liters. Tapos yung alert niya po, kapag po ikaw is umover ng accelerator, tutunog po ito. Tututututut yan. Tutunog po yan. Pag over accelerator ka at over revolution ka po. So tayo naman is pumapatak pa tayo ng good. Sa over accelerator, siguro na 1.75 tayo. Pasado pa rin. Sa pag-atras ko po ito sa barko kanina. Kanina yan. Kasi kailangan kong i-revolution para makaakyat po sa barko. Ano po? So tuloy po tayo at ipapaliwanag ko naman po sa inyo ang ating kambyada. Ito po yung kambyada natin, ano mga kamangyan. Bale, ano po yan? Meron din po tayong crawl. Ito, may crawl din po tayo. Meron tayong reverse. At high and low po yan, selector. Bali, naka-selector lang po yan. Wala pong splitter yan. Kung may splitter po yan, meron pong pindutan dito. Ito po yung selector niya. Low. Yan. Naka-low na po tayo and high. So, bali ang cambio po niya is 10. Mabibilang nyo yan dito, 10.
10 po. Pero additional po yan ng 2, bali magiging 12 po ang ating kambyo. 6 sa low, 6 sa high. So may high tayo na reverse, may high tayo na crawler. So mararamdaman natin yan kapag ikinakambyo na natin. So pag naka-low, ibababa natin to. Yan, ibababa natin, naka-low na yan. 1, 2, 3, 4. Tapos kapag nakabuelo na, high natin. 5, 6, 7, 8. So yun mga kamangyan, ganun lang po yung ating pagkakambyo. At mamaya po is i-demo ko yung paano natin to ida-drive, ano po. At doon po sa mga matatagal nating mga kamangyan na mga ka-truck drivers na mas may alam sa akin, is pakitama na lang po kung meron po tayong pagkakamali na mga nasabi, ano po. At ito po ay hindi naman ako nagmamagaling sa pagtuturo, base lang po ito sa ating karanasan, sa ating mga natutunan, ano po. So tara mga kamangyan, at i-demo ko po sa inyo kung papaano magpatakbo nitong ating truck, ano po. Tara po mga kamangyan. Mga kamangyan, magandang umaga sa ating lahat. At ngayon nga po i-demo na natin yung <clears throat> kung papaano natin ikambyo at paandarin ang truck na 10-wheeler na Hino series, ano po, 500. So wag po natin kalilimutan itong seatbelt, ano po. Huwag natin kalilimutan ng seatbelt kasi ito yung ating protection sa anumang bagay na maaaring mangyari, ano po. Eh, naipaliwanag ko naman kanina itong map ng ating kambyo, ano po. At make sure na nakasip yung ating handbrake, ano po. So, gamitin ko po muna sa inyo yung reverse, ano po, mga kamangyan. So, ito, yan. Gamitin ko na po yung reverse. Ayan po yung reverse. So, atras lang natin ng konti. Yan. So, umatras na po, ano po. So, gamitin naman natin yung crawler. At, ayan po. Crawler na po yan. At ito pong crawler is ginagamit lang sa mga matatarik na lugar at loaded po ang truck natin. Pero wag naman pong lalagpas sa capacity ng truck. Ano po? Ayan po. Na-under na po yan. Ganyan lang po ang ano niyan, ang under niyan. So, high and low po yun. May high and low po tayo, selector. Wag po natin kalilimutan. So, inilagay ko po sa low. Sa low tayo. Ano po? So, sige, dahan-dahanin natin na makabuelo yung truck para smooth yung ating pagpapabilis ng truck. Ano po? Primera po yan. Kinambyo ko na sa primera. So, sige, dahan-dahanin na natin. Ayan. Ayan po, segunda. Segunda low po yan mga kamangyan ha. Segunda low. Tercera low. Ayan. Kwarta low. Ayan po, medyo nakabuelo na tayo. So, pagtapos nito at nakabuelo na tayo, selector naman natin sa high. So, 5, 5 high.
Ayan. 6 high. Mga kamangyan ha. 6 high. 7 high. At 8 high. Ayan. Nagamit na po natin lahat ang cambio mga kamangyan. At ngayon nga po is nandito tayo sa bypass ng Jaro, Iloilo. So sana po mga kamangyan, mga ka-truck drivers, is marami kayong natutunan, ay meron kayong natutunan sa demo drive ko na to. At if in case yung mga kasamahan natin na truck drivers na ngayon pa lang hahawak ng Hino 500 na series, is meron na po ako na ibigay na idea sa inyo at kahit papaano is makatulong. At ito po ay base sa aking karanasan, at base sa aking kaalaman, sa mga mas nakakaalam po sa akin at mas nakatatanda, is kung may pagkakamali man po, ay maanong kayo na po ang magtama sa aking mga nasabi. Ano po? So, ayan mga kamangyan, at batiin ko lang ang aking videographer na si Ricky Panes, yung aking partner. Ayan, medyo tahimik po siya, taga-video nga. And batiin ko rin yung aking kabats dyan sa Laguna, sa may Siniloan, Laguna, isang pulis, si Brandon Roldan. At mag-iingat ka lagi tol sa iyong duty. Araw-araw kang mag-pray para ikaw ay araw-araw na pag-ingatan ni Lord. At ayun, mga kamangyan, mga ka-truck drivers, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy na pagsuporta, patuloy na panonood sa aking vlog. At sana ay yung mga beginners natin ay may matutunan. At kung ito yung mai-drive test sa kanila ng isang company na a-applyan nila, is ang mahalaga, nakapagbigay na ako ng tip sa kanila. At maraming maraming salamat po mga kamangyan, hanggang sa muli ng ating vlog. At ito po ang inyong kamangyan. Yan po ang ating tinatahak na kalsada, papunta ng Manila na po tayo. Magbabaya Batangas tayo mga kamangyan. Nandito pa lang tayo sa Iloilo. So ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli ng ating vlog.